Isang batang nangarap, isang lalaking hindi sumuko, at isang boksingerong ipinaglaban ang bawat suntok. Ito ang kwento ng walang takot na mandirigma mula Bohol. Siya ay si Mark "Magnifico" Magsayo. Sa murang edad pa lang, pinanday na si Mark sa hirap, anak ng simpleng pamilya. Nangarap siya sa gitna ng kahirapan. Sa halip na maglaro, tinahak niya ang daan ng disiplina, umaasang balang araw, maaahon niya ang pamilya mula sa gutom gamit ang kamao. Hindi siya napansin agad, hindi siya anak ng mayaman. Pero bawat training, bawat suntok, bawat pawis binuhos niya. Taong 2013, siya ay nag-debut bilang professional boxer at agad pinahanga ang mundo ng Philippine boxing. Mabilis, matalas at palaban. Kakaiba ang tikas ni Magsayo, tila bang may halong Manny Pacquiao ang kanyang galaw. Sumabog ang pangalan niya, lalo na noong 2021 nang pabagsakin niya si Julio Ceja sa isang nakakagulat na knockout na itinuturing ng ilan bilang knockout of the year. Isang suntok na nagpatahimik sa buong arena. At noong 2022, naisakatuparan ang pangarap. Kinumpleto ni Magsayo ang misyon, tinalo niya si Gary Russell Jr. at tuluyang naging WBC Featherweight World Champion. Hindi lang siya basta Pinoy champion, isa siyang alamat na isinusulat pa lang. Ngunit gaya ng lahat ng alamat, dumaan din siya sa unos, nadungisan ang kartada, nakuha sa kanya ang titulo. Ngunit sa halip na sumuko, muling bumangon si Magsayo. Dahil sa kanya, ang tunay na kampiyon ay hindi lang makikita sa panalo, kundi sa tibay sa bawat pagkatalo. Kilala si Magsayo sa pagiging masipag sa gym at sa disiplina niya sa training. Kahit natalo o nanalo, patuloy ang kanyang determinasyon na bumalik sa ring ng mas malakas. Isa ito sa katangian ng tunay na mandirigma. Lagi niyang inuuna ang kanyang pamilya bilang inspirasyon. Bukod dito, dala niya ang pangalan ng Pilipinas sa bawat laban. Nadagdag motibasyon para lumaban ng buong puso. Hindi lang basta lakas ang dala ni Mark Magsayo, isa siyang halimaw sa ring na may kakaibang gutom sa tagumpay. Sa bawat suntok niya, ramdam mo ang apoy ng kanyang pangarap, ang maging susunod na alamat sa mundo ng boxing. Habang ang ibang boksingero ay nagbabakasakali, si Magsayo ay parang leon na kumakalawa sa bawat laban. Mabilis, malupit at walang takot. Ang sekreto niya, walang hanggang disiplina sa ensayo, matinding focus at determinasyon sa goal, natural na bilis at explosives na hindi madaling tapatan. Gabing-gabing pag-aaral ng laban ng kalaban, parang chess master sa ring. At higit sa lahat, bitbit niya ang puso ng isang tunay na mandirigmang Pinoy, hindi basta sumusuko, lalaban hanggang sa dulo. Si Mark Magsayo ay hindi basta mahusay, isa siyang panganib sa bawat kalaban at maaaring maging susunod na global boxing superstar. Narito ang ilan sa kanyang mga pinakamapanindak na panalo. Magsayo versus Julio Ceja noong 2021.
Ang laban ay ginanap sa T-Mobile Arena sa Las Vegas. Nang muntik nang mapatumba si Magsayo sa gitna ng laban, binalikan niya si Ceja sa round 10 at isang malupit na right straight ang tumapos sa laban. Knockout of the Year candidate. Magsayo versus Chris Avalos noong 2016. Ginanap ang laban sa StubHub Center, California. Binansagan ang laban na The Young Lion versus Veteran. Walang takot na sinugod ni Magsayo si Avalos. Binanatan ng sunod-sunod na kombinasyon hanggang sa tuluyang bumigay ang Amerikano sa round 6. Magsayo versus Yardley Suarez noong 2019. Ginanap naman sa MGM Grand Las Vegas. First round carnage. Hindi pa man nakakaporma si Suarez ay sinugod na agad ni Mark at tinapos ang laban sa loob lang ng unang 3 minuto. Tinawag itong flash KO victory. Magsayo versus Pablo Cruz noong 2021. Inilunsad ang laban sa Mohegan Sun, USA. Tatlong knockdown, sunod-sunod na bagyong suntok, parang hindi na pinatigil si Magsayo hanggang mapatumba si Cruz sa round 4. Bagsak ang depensa, bagsak ang kalaban. Samantala, lumaban si Mark "Magnifico" Magsayo laban kay George Mata Cuellar sa undercard ng Pacquiao Barrios noong July 19, 2025 sa Las Vegas. Hindi man niya napatumba ngunit nagwagi siya sa pamamagitan ng unanimous decision matapos ang 10 magigiting na rounds. Tulad ng ibang magigiting na Pilipinong boksingero, naranasan din ni Mark Magsayo ang pangungutya at pangmamaliit mula sa kanyang mga kalaban sa face-off. Pero imbes na patulan, pinili niyang maging kalmado at pasensyoso. Isang katangiang tunay na nagpapakita ng kanyang disiplina at pagiging profesional. Si Mark Magsayo ay isang halimbawa ng isang atleta na hindi lang umaasa sa talento, kundi sa matinding determinasyon, sipag at tibay ng loob. Sa kabila ng mga pagsubok, pinatunayan niyang hindi hadlang ang kahirapan o pagkatalo sa pag-abot ng tagumpay.